Alam nyo, nung araw, may mga laro ang mga bata. Isa na rito yung tinatawag na siyato. Alam nyo ba yung larong siyato? Yung siyato na laro. Isang uh, maliit na kahoy at saka isang mahabang kahoy. Uh, siguro ang hirap i-explain eh, no? Pero tanong nyo yan sa mga ano, sa mga tsak sa mga tatay nyo nung araw, mga tatay nyo, kaya mga matatanda nyong kapatid, yan. Ah, uh, diyan makikita yung napakagandang laro po niyan, yung siyato. Sapagkat ito yung kampihan to eh. Kampihan to. Hindi to nalalayo sa larong football. Naalala nyo yung football na base, di ba? Yung bo, di ba, pag ano yun nga, ano tag dito, yung inaano yung bola. Pinapakawala na ganyan, tapos sisipain. Kailangan yun, masalo nyo. O kaya, uh, pag nasalo nyo, ibabato dun sa pinaka, nasa unahan, siyang mag-out. Pagka hindi mo naabutan yung base, kasi apat lang yung base nun eh. Uh, isa, dalawa, tatlo, apat lang yung base. So, masaya yung laro na yon, yung football. At saka yung isa pa, yung text. Alam niyo yung text? Eh yung hindi yung text <laughs> ngayon, cellphone ngayon yung text eh, no? Nung araw yung text, yung mga card na maliliit. Kung ano yung ano, kung halimbawa, kung ano yung palabas sa mga sine, kagaya ng mga uh, Kalibre forty-five, yung mga palabas nila F P J, yung mga artista na nung araw. Kasi nung araw, maano ang sine, maraming nanonood ng sine. Yung sine, yan, maraming nanonood nung araw. At lahat ng mga palabas sa sine, uh, kinokopya ng parang text na yun, yung maliliit na card. Yun ang binibili namin. Tapos naglalaban kami, maniwala kayo, uh, pal-paldo yung ano, napakaraming ano, kumbaga uso. Uso yung text. Ano ba kung ano palabas sa sine, yun yung laro namin sa text. Maniwala ka, iba-iba yan. Halos yata linggo-linggo may palabas sa sine nung araw. Kaya parang dalawang linggo, pagitan, tapos iba na naman ang palabas. Oh. Napakasigla kasi ng ano ngayon, ng mga movie nung araw eh. Sa mga sinihan yan. So, yun lang laro namin mga bata, mga text. Talaga naman, ang tindi nung araw, talagang lahat sa kanto. Punta ka sa mga kanto-kanto. Puro merong mga bata, puro nasa lansangan yan. Kahit gabi, lalaro ng text yan. Pagkatapos naiiba, nalalaos yun, nalalaos. Napapalitan naman ng mga ibang mga laro, kagaya ng kalug-kalog. Alam niyo yung plansan? Yun, kinakalug-kalug yun. <laughs> Pa, may mga pamato pa, ganyan. Napakaraming laro eh. Tapos yung sipa. Ay, sipa. Ayan, dami niyan.
At sa eskwelahan naman yun nauuso, mga tapos mga habulan. Diba, yung mga habulan taya. Ako, napakatindi rin yun. Pati yung sa mga babae kasi Chinese yung laro nila. Sa mga lalaki naman, kundi habulan, eh sipa. At pagkatapos nun, napaka ano, napaka basic lang yung mga laro nung araw. At saka yung higit sa lahat, alam niyo yun, taguampong. Yung taguampong, yung taguan taya. Nako, napakarami namin karanasan sa ganyan. Nung araw, sa mga taguampong na yan, napakarami namin uh, karanasan dyan. At saka may mga kwento kami <laughs> kung ano lang dyan ako talaga naman. Oh. Tapos pagkatapos nun, uh, baril-bariran. Yung baril-bariran, yung baril-bariran namin nung araw, yung kahoy eh. Kahoy yun. Yung baril-barilan kami, pagka, kung anong maisip ba ng mga, mga bata. At and then, pagkatapos naman nun, uh, wala kaming malaro minsan, uh, yun, harangan daga. Alam niyo, harangan daga. Yun, isa yun sa mga nilalaro namin nung araw. Sa kalsada kami naglalaro nun. Yung guhit ng kalsadang yan, yan, yung pinaka, ano namin, pinakalinya namin, harangan daga. Kampihan din yun. At uh, ano pa ba yung ano, napakarami. <laughs> Ang hirap ma- maalala. Oo, napakahirap maalala, pero masaya. Yun yung mga laro namin. And then, saka pagdating ng November, yan, nauuso na yung saranggola. Yan ang pinakahuling nauuso nung araw, yung saranggola. Alam niyo yung ginagawa namin sa saranggola nung araw? Kasi nung anong araw, pataasan, taka, ano, labanan sa ere. Oo. At saka yung mga tali namin nung araw, yung tali ng saranggola, alam niyo yan, binububugan namin yan. Binububugan namin. Para ika nga yung, yung tali, matalim. Kaya pagka minsan, pagka ano, pak, sandali lang, egtad yung kalaban eh. Oo. Mga parteng November yan. Kasi kaya nauuso yung saranggola sa ganun, mal yung malakas ang hangin nun. Kaya madaling magpataas ang saranggola. Ah, ang tagal na mauso. Ah, November, siguro hanggang December eh. Pagkatapos yan na, kariling na. Kasi, <laughs> siyempre, magpapasko, yan, kariling na. So, yan yung mga usong mga laro pagdating ng mga summer to December. Kaya, ang sarap nung araw. Parang kung alalahanin mo nga lang eh, parang nakakatuwa na eh. Pero ngayon, wala na. Yung mga larong yan, yung iba hindi na kilala yan. Oo, yung mga laro, yung mga siyato, at saka kung ano-ano pang mga laro, hindi na, hindi na naalala ngayon yan eh. Kasi iba na. Kasi panahon ng mga computer, yan. Noong araw, unang-unang nauso, yung tinatawag na family computer. Yan ang usang nauso. Tapos yung mga medyo high-tech, mga Game Boy. Yan, mga Game Boy. Mga mayayaman na mga meron nun.
Pero halimbawa mga family computer 'yan. Pero yung mga laro namin nung araw sa mga eskuwelahan maging sa mga ano, simple lang. Pero talaga namang, ah, natutuwa ka. Kaya nga iba ngayon naaalala na lang 'yan, parang tuwang-tuwa na lang 'yan, "Naku, mga sinasabi mo nalaro namin nung araw 'yan." Oh, ngayon wala na, eh, computer na, eh. <chuckles> Yun na yung ano ngayon, computer na, tapos eto cellphone na, so gano'n. Medyo iba yung advance nung araw tsaka yung ngayon.